Pa, hindi naman natin kailangan pa sumama sa reunion na yun. Gagawin lang tayong kawawa ng mga yun eh. Inis na sabi ni Mira sa kanyang ama. Ano? Gusto niyo na namang mukha tayong kawawa doon? Mira, darating ang Auntie Beth mo. Kailangan nandun tayo. Sagot ng ama ni Mira. Ang Auntie Beth ni Mira ay ang kapatid ng kanyang ama at tumutulong sa kanila ngayong magkakapatid para makapag-aral. Mabait naman ito, pero grabe pa rin ang bunganga sa kanila. Papa, ayaw ko sumama. Sabi naman ng bunsong kapatid ni Mira na si Uno. Aawayin lang ako ng mga pinsan ko eh. Mga anak, pagbigyan niyo na si Papa niyo. Sabi naman ng ina nila Mira. Wala nang nagawa si Mira, kundi ang sumang-ayon na lamang. Alam kasi niyang hindi rin mapipigil ang mga ito. Ayaw na ayaw ni Mira na nakikipaghalubilo sa kanila mga kamag-anak dahil ang baba ng tingin sa kanila ng mga ito. Tuwing may reunion day or event para sa kanila magkakamag-anak ay palagi silang kinukutya ng mga ito. Sila rin ang ginagawang utusan ng mga ito. Naaawa na rin si Mira sa ama dahil ito ang madalas sa pulutan sa usapan. Gusto ni Mira na sagutin ang mga ito. Hindi naman kasi magiging successful at makakapagtapos ang mga kapatid ng ama niya kung hindi ito nagparaya. Nang makarating sa resort kung saan magaganap ang reunion, ay dumiretso agad si Mira sa isang gilid kasama ang kapatid na si Uno. Pareho sila ng kanyang kapatid na hindi dumidiretso sa mga ito at bumabati. Didiretso agad sila sa isang tabi at mananahimik. Ate, kapag yumaman ako, huyo sila sa akin, sabi ni Uno. Hayaan mo, Uno. Magsisikap na mabuti si Ate Mira mo para hindi na tayo palagi inaapi. Nakangiting sabi ni Mira sa kapatid. Tayo naman ang mang-aapi sa susunod. Pagbibiro ni Mira. Ate, bad yun? Nakangusong sabi ni Uno. Opo, bad yun. Natatawang sabi ni Mira. Tahimik lamang sila magkapatid doon habang palingon-lingon sa mga kamag-anak nilang nagkakasiyahan. Napakunot noo na lamang si Mira nang makitang dala-dala ng kanyang ina ang mga hugasin.
Dito ka lang, Uno. Tutulungan ko si nanay, sabi ni Mira sa kapatid. Tumayo siya at nilapitan ang ina. Kinuha niya ang hawak nito mga hugasin na ikinagulat pa ng kanyang ina. Dumiretso si Mira sa parte ng resort kung saan maghuhugas. Nakita niya doon ang ama na naghuhugas ng plato. Sinabi ko na sa inyong huwag na tayo pumunta eh, sabi ni Mira bago tulungan ang ama. Papa, kapag nakapagtapos ako, hindi ko hahayaan na ganituhin pa nila tayo. Anak, pasensya ka na ha. Pasensya ka na kung ganito lang ang naging buhay natin. Sabi ng ama ni Mira. Pasensya ka na kung grade six lang ang natapos ko. Pasensya ka na kung walang narating si Papa. Hindi maiwasang maluha ni Mira dahil sa sinabi ng kanyang ama. Niyakap ni Mira ang ama kahit puro sabon pa ang kanyang kamay. Papa, ano ba sinasabi mo? Sobrang proud kaya ako sa'yo, sabi ni Mira. Proud na proud ako sa'yo. Proud ako dahil sobrang buting tao mo at sobrang bait mo. Mahal na mahal kita, Papa. Humiwalay sa yakap si Mira bago punasan ang kanyang luha at nginitian ang ama. Mahal na mahal ni Mira ang ama at kailanman ay hindi niya ito ikinahiya. Sobrang proud siya dahil napakasipag nito at hindi man lang sila ginutom. Pagkatapos maghugas sa mag-ama, ay bumalik na sila sa venue. Nakita ni Mira ang kanyang ina at kapatid sa isang gilid na kumakain at hindi man lang pinapansin. Almiro, hanggang ngayon ba ay pa-extra-extra ka pa rin sa trabaho mo? Sinalubong sila ng kanyang tita na isa sa mga kapatid ng kanyang ama. Ito ang pinakamapangmata sa lahat. Hindi ka man lang mahiya kay Ate Beth. Siya ang nagpapaaral dyan sa mga anak mo. Sabi naman ng tito ni Mira. Napakuyom ng kamao si Mira. Akmang magsasalita siya, pero hinawakan ng ama ang kanyang kamay, kaya napatigil si Mira. Ang mahalaga ay hindi ko nagugutom ang pamilya ko. Sagot ng ama ni Mira sa kapatid bago hilain ang anak. Lumapit sila Mira sa kanyang ina at kapatid. May pagkain na sila doon, kaya naupo na lamang sila at nagsimulang kumain. Dahil sa nararanasan nila ngayong diskriminasyon sa mga kamag-anak pa mismo nila nanggagaling. Nangangako ngayon si Mira sa sarili na mag-aaral na siyang mabuti. Titigilan na niya ang pagiging tamad sa pag-aaral at makapasa lamang ay ayos na. Patutuunan niya sa mga kamag-anak nila na may mararating ang pamilya nila. Hindi pa ngayon, pero soon. Hindi na rin tatanggapin ni Mira ang tulong ng kanyang Auntie Beth. Hinding-hindi na siya hihingi ng tulong sa mga kamag-anak nila. Pag-aaralin niya ang sarili. Ganoon din ang kanyang kapatid.
Almiro, ano tong tinext ng anak mo? Anong sinasabi niya pag-aaralin niya ang sarili at kapatid niya? Tanong ng Tita Beth ni Mira sa kanyang ama. Napalingon ang ama ni Mira sa kanya. Hindi niya pala nasabi sa kanyang magulang ang tungkol sa bagay na iyon. Ngumiti si Mira sa kanyang tita na sumugod pa talaga sa kanila. Tita, sobrang na-appreciate ko po ang mga tulong niyo sa amin. Pero gusto ko pong ako naman ang magpaaral sa sarili ko. Ganoon din po kay Uno. Nakangiting sabi niya. At saan ka naman kukuha ng pampaaral, ha? Tanong ng kanyang tita. Magtatrabaho ka? Tapos mapapabayaan mo pag-aaral mo? Ano? Gagaya ka rito sa tatay mong walang narating sa buhay? Bet! Galit na sabi ng ama ni Mira. Nagulat naman sila sa reaksyon nito dahil ito ang kauna-unahang beses na nagalit ito. Tinatanggap ko ang sinasabi niyo sa akin, pero hindi ko tatanggapin ang mga sinasabi niyo sa anak ko. Nagparaya ako noon para makapagtapos kayo, pero anong napala ko? Ganito lang? Niyuyurakan niyo ang pagkatao ko at itinuturing akong basura. Mga mayayabang kayo! Singhal ng Tita Beth ni Mira bago padabog na umalis. Napangiti naman na maliit si Mira bago pakalmahin ng kanyang ama. Iba talaga kapag nagalit ang mabait. Hindi akalain ni Mira na sasabog ang ama niya. Dahil sa reaksyon ng ama ni Mira at dahil sa sinabi nito ay mas lalo siyang nagkaroon ng lakas ng loob na magpursige. Nag-apply bilang isang crew si Mira sa isang fast food restaurant. Tuwing weekend naman ay pumapasok siya sa isang convenience store para may dagdag income siya. Pinagsabay ni Mira ang pagtatrabaho at kanyang pagiging third year college kahit mahirap. Mama, Papa, masarap ang ulam! Nakangiting sabi ni Mira na makapasok sa kanilang bahay. Bumili ako ng lechong manok. Kaya love na love ka namin eh, sabi ni Uno bago salubungin ang kapatid. Anak, baka nahihirapan ka na ha? Kaya naman namin ni Papa at Mama, sabi ng ina ni Mira. Nakahanap na ng permanenteng trabaho si Papa mo. May work na rin ako kaya okay lang kahit hindi ka na mag-work. Ma, Pa, immune na ako sa work. Kaya ko po, promise. Nakangiting sabi ni Mira. Dahil sa pagtsatsaga ni Mira, ay nasurvive niya ang third year college. Oo, pagod, pero sa tuwing titignan ni Mira ang kanyang mga magulang at sa tuwing nakakarinig siya ng mga masasamang salita galing sa kanilang mga kamag-anak, ay mas lalo lang siyang ginaganahan na magpursige pa. Sa bakasyon ni Mira ay hindi siya nag-relax. Naghanap pa siya ng iba pang trabaho para mas malaki ang kita.
Ito ba ang gusto mo? Maging janitress? Hindi inaasahan ni Mira na magkikita sila ng kanyang tita sa restaurant na pinagtatrabahuhan niya. Isa siyang janitress doon. Kung pumayag kang tulungan na lang ni Ate Beth, eh di sana hindi ka naghihirap. Mas mabuti na po yung naghihirap ako kaysa masumbatan, sagot ni Mira. Hindi na ito pinansin ni Mira at nilampasan na lamang. Wala ring mapapala si Mira kung mapapakinggan niya ang pangmamaliit ito. Sumapit ang fourth year college ni Mira at mas lalo siyang nasubok pa. Huling taon na niya bilang college at mukhang mas mahihirapan pa siya. Ate, magpahinga ka naman, sabi ni Uno. Tingnan mo, ang putla mo na tapos mukhang lalagnatin ka pa. Kapag ikaw namatay, hindi ka na makakabawi. Napangiwi si Mira. Loko ka. Bakit pinatay mo ko kaagad? Kakaltukan kita dyan eh. Mira, tama ang kapatid mo. Huwag mo masyadong persahin ang katawan mo, sabi ng ina ni Mira. Mira, nag-aalala na kami, sabi naman ng ama ni Mira. Okay po. Sorry po, sabi ni Mira. Binawasan ni Mira ng isa ang kanyang work dahil kailangan niya makabawi ng kanyang katawan. Dumating sa punto na umiyak na si Mira dahil sa pressure at pagod. Dagdag pa ang tuition niya napakamahal. Nurse kasi ang course ni Mira, kaya sobrang mahal. May scholar si Mira, pero para sa kanya ay kulang pa rin ang budget nila. Lahat ng pagod at iniyak ni Mira ay naging worth it dahil cum laude siya nang sumapit ang graduation.
Proud ako. Sobra.
Sabi ng ama ni Mira bago siya yakapin.
Proud na proud palagi sa'yo si Papa.
Cum laude lang? Naputol ang eksena nila nang dumating ang Auntie Beth ni Mira. Naghanda kasi sila sa bahay at bilang pinag-aaral di si Mira nito ay inimbita nila. Yung iba naman nilang kamag-anak ay nagpunta pa rin kahit hindi inimbita. Yan lang ang kaya mo, Mira? Dagdag pa ng Auntie Beth ni Mira.
Huwag mong nilalang ang pagiging cum laude ng anak ko dahil malaking bagay na yun.
Inis na sabi ng ama ni Mira.
Yang anak mo nga, hindi man lang sinapit ang cum laude kasi nag-asawa agad.
Natahimik naman ang lahat at gulat dahil sa sinabi ng ama ni Mira. Nag-walk out ang Auntie Beth ni Mira. Natawa naman si Mira bago yakapin ang ama. <laughs> Ang cute mo pong magalit. Tawang-tawang sabi ni Mira sa ama. Alam ni Mira na hindi pa doon natatapos ang goal niya dahil may exam pa siyang haharapin para malaman kung ganap na siyang nurse. Nag-aral si Mira para sa exam na yun at talagang pinaghandaan niya.
Ma! Pa! Nurse na si ate! Sigaw ng kapatid ni Mira. Pasado siya! Naiyak naman silang pamilya at nagyakapan dahil sa sobrang saya. Tuwang-tuwa ang mga magulang ni Mira. Ganoon din si Mira. Worth it lahat ng paghihirap niya. Sa sobrang tuwa ng ama ni Mira ay nagsisigaw pa ito sa labas ng bahay nila para ibalita sa lahat na nakapasa siya. Lumipas ang taon at natanggap sa pinakamalaking ospital si Mira. Dahil doon ay napoprovide na niya lahat ng pangangailangan nila. Napagawa ni Mira ang bahay nila at hindi na sila kapos. Hindi na sila magawang matahin ng kanilang mga kamag-anak. Ngunit napuno naman ito ng mga inggit. Hindi naman ito pinansin nila Mira dahil wala nang pakialam si Mira sa mga ito. Masaya na si Mira dahil naisampal niya sa mga ito na successful na siya at may narating. Hindi na papayag si Mira na matahin sila ulit, lalo pa ngayon na may narating na siya. Alam ni Mira na hindi lang ito ang kaya niyang gawin, kaya patuloy pa siya magsisikap. Ma, pa, malayo pa, pero mas mailalayo pa ako. Nakangiting sabi ni Mira sa mga magulang. Hayaan niyo po, sa susunod, makakapag-travel na tayo. Magpicture tayo sa Mount Everest, tapos itag natin ang mga kamag-anak natin.
Loko ka talagang bata ka.
Natatawang sabi ng ama ni Mira na napapailing pa. Napatawa si Mira bago yakapin ang kanyang mga magulang. Niyakap niya rin ang kapatid na naglalaro sa cellphone. Mahal na mahal ni Mira ang kanyang pamilya at masaya siya dahil napunta siya sa ganitong pamilya. Kung may susunod na buhay si Mira, hihilingin niya na ito pa rin ang kanyang pamilya at ito pa rin ang buhay nila. Hinding-hindi gagaya si Mira sa mga kamag-anak niyang palagi nang mamata ng mga tao. Palaging magiging mabait si Mira, kagaya ng palagi sinasabi ng kanyang ama. Kahit anong kutsapa ang gawin kay Mira, isang paghihiganti lamang ang gagawin nito sa mga mangungutya. At iyon ay ang isampal sa mga ito na successful na siya at may mararating pa sa buhay. Dito na nga po nagtatapos ang magandang istoryang ito. Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!